Kukuha po tayo ng reaksyon, ano, mula sa iba't ibang mga sektor at sa kanila pong mga inaasahan dito nga, no, sa ikaapat na State of the Nation Address or kumbaga pagre-report ng Pangulo sa mga nagawa ng kanya pong administrasyon. At ngayon, dadako po tayo, ano, sa labor sector dahil nasa ating linya po si Sir Jerome Adonis. Magandang gabi po sa inyo, Sir Jerome. Welcome po sa ating program sa Bombo Radyo Dagupan, si Bombo Marian po ito. Magandang gabi po, sir.
<clears throat> Magandang magandang gabi, Bombo Marian, at magandang gabi po sa inaabot ng inyong programa diyan sa Dagupan.
Okay po, ayun. At ito nga po, una-una, Sir Jerome, ano na po yung mga preparasyon or mga ginagawa pong paghahanda ng inyo pong grupo or organisasyon dito po sa matutuloy nga na SONA po, ano, ni Pangulong Marcos sa araw po ng Lunes po, sir?
Well, bagaman tayo ay binabagyo, no? Almost one week na binabagyo ang buong bansa, no? Preparado na po ang mga manggagawa at ang ordinaryong mamamayan sa darating na Lunes para magkaroon ng malaking protesta. Sasalubungin ng malaking protesta ng iba't ibang sectors itong ikaapat na SONA ni Bongbong Marcos dahil 3 taon na rin siya sa poder ng kapangyarihan mula nang maupo bilang Pangulo, pero wala akong nagbago noon sa kabuhayan ng mga ordinaryong manggagawa at mamamayan. Bagkus lumaki pa lalo yung ating problema, lalong mapapansin natin, lumaki yung utang, no? Close to 17 trillion pesos na. Tapos tuloy-tuloy din naman yung pagtaas ng presyo ng mga pangunahing bilihin. At the same time, siya mismo yung nangharang doon sa supposedly sana ay maliit na dagdag na sahod na makakamit ng mga manggagawa na nagkakahalaga ng 200 pesos. Tapos, ano pa, no? Ang dami pa problema natin. Kapapasok pa lang nung yesterday, nung Supreme Court decision patungkol po sa article of impeachment. So, ibig sabihin, handa yung mga manggagawa na magprotesta, no? Dala ang iba't ibang isyu ng taong bayan na matagal nang inaabandona ng gobyerno ni Bongbong Marcos.
Okay. Before po dun sa mga issues din, ano, Sir Jerome, tanong lang din natin, meron din po ba kayong mga dadalhin na yung mga kadalasan po, no, tuwing SONA, mga tinatawag po mga effigies po, sir?
Of course, yes. Headed by the Bagong Alyansang Makabayan, meron po tayong effigy na pinapakita doon yung mukha ni Bongbong Marcos, yung kanyang mga pangako, ang tawag namin mga bula, no, mga pambobola, pambubudol, bula, kasi hindi naman totoo at opposite sa nangyayari. So, ready na yung effigy natin, ready na yung mga placards, ready na po yung sound system, at of course, Ready na rin po yung mga dadalo na dapat may dalang kapote, may dalang payong, et cetera. Dahil inaasahan po natin na maulan pa rin itong darating na Lunes dahil sa habagat or baka nga meron pang bagyo na kasunod na darating.
Okay po. At dahil nanawagan din po, ano, ang mga kapulisan na mapayapa po na protesta po sa mismong araw po ng SONA. Okay na rin po ba, Sir Jerome, yung inyo pong mga permit at saan po kayo pupwesto that time para magkaroon din po or na mapayapa kayo na makapaghahayag po ng inyong protesta sa Lunes, sir?
Well, Bombo Marian, I would like to make it clear na ang protesta, no, ng taong bayan ay palaging mapayapa. Nagkakaroon lang ng gulo dahil nanggugulo ang mga kapulisan at nililimit yung ating freedom of assembly doon sa kung ano lang yung gusto nila. Of course, nagigiit tayo na makalapit dahil yun, ano na ba ang kinakatakot nila? Magpo-program lang naman, may dalang placard, sisigaw yung mga mamamayan doon sa aming mga lehitimong issue. Hindi siya nakakatakot, hindi siya threat, no? Paulit-ulit naming sinasabi, with or without permit, hindi kami magpapalimit sa permit dahil with or without permit, eh, pinapayagan kami ng konstitusyon na mag-assembly, no, ng maayos. At palaging maayos yan. Huwag lang nanggugulo ang mga kapulisan. At so far, meron po tayong pakikipag-usap sa city government, kay Mayor Joy Belmonte. At the city government has allowed us to na makapagtayo ng stage doon malapit mismo sa Saint Peter, no? Dito sa along Commonwealth, malapit sa Gotesco. So malayo pa rin ito doon sa Batasang Pambansa na supposedly sana ay makalapit tayo doon. But then again, hindi na kami papayag na harangin pa ng bago mag Saint Peter. So i-assert na ho natin yung ating karapatan sa isang mapayapang asembleya.
Okay po. So eto, doon na po tayo rin, ano, Sir Jerome, sa gaganapin nga na SONA ng Pangulo. Ano po yung inaasahan po ninyo na sana ay banggitin at lamanin po ng SONA ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr., kung pag-uusapan po yung sa sektor po ng mga manggagawa or sa labor sector po, sir?
Well, wala tayong inaasahan, wala kaming ine-expect na sasabihin niya patungkol sa labor, no? Dahil for the longest time, inabandon na naman na kami, no? Hinarang niya pa nga yung kakarampot na 200 pesos na dagdag sahod, siya mismo ang nangharang. Kaya wala naman siyang puso sa manggagawa, wala siyang pakialam sa mga manggagawa, wala tayong inaasahan. So, malamang ang ipagyayabang niya, Yung trip niya sa US, pakikipag-usap dito kay Donald Trump, no, na nagmakaawa. So, ipagyayabang niya na naman yan na isa na naman tagumpay dahil nagkaroon ng military agreement na naman, dagdag na military agreement between the Philippines and US, na basically pakikinabangan lang naman ng Estados Unidos. So, malamang ipagyayabang niya na naman yung nakuha niya daw na bilyong piso, bilyong halaga ng mga foreign investors or investment, no, na iuwi sa Pilipinas, which is hindi naman totoo kasi hanggang ngayon, napakalaki ng bilang ng mga Pilipino na walang trabaho, tumaas ang data ng underemployed, no, at lumalaki pa rin yung bilang ng ating mga OFWs. In short, lahat ng yan ay konkretong manifestations na wala talagang nalilikhang trabahong matino sa ating bansa. So, kung may sasabihin man siya na kabutihan, taong bayan, lahat yan ay pambobola. Lahat yan ay bula. Hindi totoo yan. Pawang kasinungalingan ang mga yan.
Okay po. So, parang masasabi niyo din talaga, no, din, Sir Jerome, na wala pong masyado na significant na mga nagawa rin pong changes or improvement, mga pagbabago sa labor sector in the past 3 years ng panunungkulan po ng administrasyon.
Yes, tama ka, Bombo Marian, kasi dapat ang ulat ng Pangulo ay yung nagawa niya. SONA nga eh. Parang report back ito sa taong bayan. Ang tanong, ano ba nagawa niya sa hanay ng labor sector? Wala. Pinabayaan niya, inabandon niya na. Ano ba ang nagawa niya sa hanay ng mga magsasaka? Wala. Ipinagpatuloy niya lang yung dating bulok na sistema na nag-i-import ng pagkain. No? Ano ba yung nagawa niya dito sa matinding epekto ng matinding baha na pinagmalaki niya na mga flood control na yan? Wala. Palala ng palala. Wasak ang kabuhayan, napakabagal o almost wala ang response ng gobyerno sa panahong may kalamidad sa sinasalanta yung ating mga kababayan. Ano ba ang nagawa niya sa usapin ng pagpapababa ng presyo mula sa pagkain at serbisyo? Wala din naman. No? Sa usapin ng healthcare sa bansa, wala siyang nagawa. Niliitan pa yung budget. Sa usapin ng education, ang daming mga kabataang Pilipino ang hindi makapag-aral dahil komersyalisado ang ating edukasyon sa ating bansa. Palaki ng palaki yung bilang ng mga OFW. Napakalala ng krimen sa ating bansa. Naglipa na rin pa rin yung mga kriminal na hindi nauusig. Napakalala pa rin ng korupsyon sa ating bansa. So, ito yung katotohanan na Hindi niya inuulat sa taong bayan. So, ito ay lahat pagtatakpan ng kanyang mga kasinungalingan at mga panloloko na datos para pagmukhain na ang kanyang gobyerno ay merong ginagawa sa taong bayan. Well, in fact, wala talaga. Totally abandon ang interest. Mas ang pinapaboran niya, yung malalaking foreign investor, local investor, ang kanyang mga crony, at syempre, yung interest ng Estados Unidos. Yun ang sinusunod niya.
Okay po. So, para ibig sabihin din na, Sir Jerome, is wala din po talagang masyadong impact, ano, hindi lang naman this year or last year yung binabanggit po lagi ng Pangulo, yung mga foreign investments, ano yan na magpapalago po ng employment sa atin po sa Pilipinas.
Wala, Bombo Marian, kasi alam mo, ang isang nirereklamo ng mga foreign investor sa bansa, napakatindi ng red tape sa Pilipinas, sa gobyerno mismo.
Opo.
Pangalawa, napakataas ng cost of production dito at number one sa cost of production ay yung electricity o yung power. Kaya mapapansin natin yung mga foreign investor, papangakuan lang siya pero hindi pupunta dito. Kapag ka nag-go into the process na sila, mas pipiliin nila yung Singapore, Vietnam, Thailand, kasi mas mababa dyan ang presyo ng kuryente. So, bilang investor, siyempre, kung alin yung bansa na mas kikita ako, eh doon ako pupunta. Eh pwede naman niyang bolahin lang si Bongbong Marcos kasi uto-uto naman siya, no? <laughs> Wala naman siyang magagawa. So, ganon ang paulit-ulit na sequence sa ating bansa sa ilalim ni Bongbong Marcos. At ang nakikita nga natin, Bombo Marian, lalala pa yan. Kasi mauubusan ka ng pondo ang ating gobyerno dahil napakalala ng korupsyon, may impunity ng corruption, walang nananagot, ninanakaw lang ng mga opisyal ng gobyerno, lumiliit yung budget mo, eh year by year kailangan mo. Kaya ang pangtapal niya dyan, uutang ng uutang, no? Kaya may pagtansya nga kami, no, na bago matapos ang kanyang termino na may natitira pang 3 years, baka ang utang ng Pilipinas ay umabot na ng around 21 trillion pesos, no? Kasi ngayon nasa almost 16.92 trillion na tayo, close to 17 trillion. Eh may 3 years pa. Every year, kailangan mo ng budget. Eh saan mo kukunin? Wala kang pagkukunan, no? Kung hindi pigain ng tax yung ordinaryong mamamayan, yung mga kababayan natin, at mangutang sa ibayong dagat, sa mga pandaigdigang institusyong pampinansya na fully controlled din naman ng Estados Unidos at iba pang mga economic power sa Europa.
Okay po. Sa kasalukuyan po ba, Sir Jerome, ano, bukod syempre doon sa sahod at doon po sa kontraktualisasyon, underemployment sa ating bansa, ano po yung marahil maaari po ninyong maibahagi sa mga tagapakinig natin, ano, na mga kinakailangan ding malaman na seryosong problema po sa labor sector po, sir?
Well, of course, kami sa labor movements, kami sa Kilusang Mayo 1, ay kahit alam naming mahirap ito at para tayong sumusuot sa butas ng karayom, hindi namin iaatras yung ating lehitimong kahilingan para sa mga manggagawa. So kaya po, after the opening, hindi pa nag-opening ang 20th Congress, ay kami ay close coordination with Makabayan. Nag-file na kagad tayo ng legislative wage increase, 1,200 pesos, House Bill 202, at iba pang mga proteksyon sa hanay ng mga manggagawa na ngayon ay grossly violated. So itutuloy ho natin yung pakikipaglaban para sa nakabubuhay na sahod. Itutuloy natin yung pagbasura sa contractualizations na nagkaroon, magpa-file ho ng bill through the Makabayan Coalition, yung Security of Tenure Bill. Of course, yung ipapile din pa po natin yung bill ng yung union non-interference sa pagtatayo ng union, lalong-lalo na itong mga military in uniform, ang AFP at ang police at iba pang mga paramilitar na nakikialam sa pagtatayo ng union. So lahat po yan ay i-challenge natin at ipa-file natin bilang batas. At dyan, tinatawagan ho natin yung ating mga kababayan na mahigpit na suportahan yan dahil yan po talaga yung tunay na kailangang harapin ng gobyerno kumpara doon sa kanyang mga inaatupag sa kasalukuyan. Of course, magpa-file din po tayo ng bill para sa pag-aalis ng excise tax at VAT sa presyo ng produktong petrolyo, presyo ng pagkain, kuryente, tubig at gamot kasi the moment na tumataas ang presyo ng produktong petrolyo, mabilis po na inahatak pataas ang presyo ng mga pangunahing bilihin habang napakababa ng sahod ng mga manggagawang Pilipino. Na nagreresulta ito ng matinding dagdag na patong-patong na pahirap, no, sa bawat pamilyang Pilipino sa kasalukuyan.
Okay po. At dahil binanggit niyo na rin kanina, no, Sir Jerome, yung tungkol po sa itong susunod na mga usapin po sa budget natin at yung pagbubukas na nga rin po ng 20th Congress, ano, after itong State of the Nation Address or SONA ng Pangulo. Siguro tanungin na lang din natin kayo, Sir Jerome, ano, doon sa opinion nyo, doon sa kamakailan iminumungkahi po na gawing participative po, no, yung usapin po ng pagtalakay at pag-aproba nitong susunod po na budget po ng ating bansa, sir.
Tama ka dyan, Bombo Marian, kasi budget hearing na naman yung next after the SONA. So, gagawin participative, never naman nangyari sa bansa yan eh. Hindi naman, ang participative dyan talaga ay yung mga congressman lang dahil sila lang naman yung may kinalaman sa pagbubuo ng budget. Of course, magiging involved dyan yung Makabayan, ano? Ang nakakalungkot dyan dahil Parating hindi binubusisi yung budget kung saan talaga mapupunta yung bulk, yung pinakamalaki. Noong nakaraan, napunta lang talaga sa military spending, yung napakalaki, no, sa AFP, sa Armed Forces of the Philippines, pero lumiit yung budget sa health, lumiit yung budget sa agriculture, no? Kaya hanggang ngayon problema pa rin natin yung usapin ng pagkain. So, yung mga basic services na dapat nilalaanan ng malaking budget at pondo, yun po yung nililiitan. So, for sure, this time ay mangyayari ulit at tayo naman ang magbabantay. Pumutok na po, no, sa Senado, no, na-mention na yung mga insertion, no, sa budget at napangalanan doon si Senate President Chiz Escudero. Nakita na sa malaking insertion na bilyon-bilyong piso ay almost 9 billion yung mapupunta sa kanyang probinsya, no, na insertion. So, ngayong panahon sa budget ay magbabawi yung mga senador, congressman na gumastos ng malaki sa panahon ng eleksyon. Kaya this time, kailangan mas maging mapagbantay ang mga ordinaryong mamamayan na palaging biktima ng anti-people na anti-workers na kondukta o konteksto ng budget sa ating bansa. Dapat po tayong mag-assert na dapat ang malaking bulto ay mapunta sa agrikultura, sa education, sa health, no, ating mga kababayan, at iba pang mahalagang serbisyo sa paglikha ng trabaho, no, ng ating bansa para once and for all unti-unti nating maka-cope, makaalwan, makaalpas tayo doon sa lumulubang kawalan ng trabaho, papatinding pagtaas ng presyo ng mga pangunahing bilihin.
Okay po. At ito, second to the last din po, ano, natanong natin na Sir Jerome, kung eto gaano naapektuhan ang sektor po ng paggawa. Of course, itong kamakailan, naranasan din po natin, ano, na magkakasunod po na epekto ng bagyo at habagat po, sir.
Yes, tama-tama, tama ka dyan, Bombo Marian. The fact na napakaraming bagyuhin ang Pilipinas in the first place, mahigit 20 bagyo a year. At mukhang mas marami pa yan dahil nga sa krisis sa klima. So, ang problema, ang palaging biktima diyan, mga mahihirap. Wasak ang sakahan ng mga magsasaka, wasak ang mga bahay, napakatindi ng landslide. Tapos, pagka matindi ang baha, ang napeperwisyo din yung mga manggagawa kasi hindi kami makapasok sa trabaho, eh no work, no pay. Diba? Yung mga mangingisda natin. Tapos wala ang nakakagalit kasi Sobrang bagal, sobrang selective political patronage pagdating doon sa tulong na dapat ay mapunta sa ating mga kababayan. So hanggang ngayon, napakarami pa rin ng mga kababayan natin ang lubog sa baha, no? Ang area ng Baguio, Cordillera, ang Itogon ay nagkakaroon ng malalaking landslide. So nasaan ang gobyerno sa panahon na yan? Sobrang bagal. So mas mabilis pang nagtutulungan yung mga mahihirap, although maliit yung inaabot. Halimbawa, nagkakaroon tayo ng mga hot meals, et cetera. Pero dapat kapag ka ganitong panahon, ang nasa forefront dyan ay ang gobyerno. Kasi ang palaging biktima talaga, Bombo Marian, yung mga mahihirap. So, pumapatong ito sa dating problema na natin. Imagine, nawasak yung bahay mo, saan ka kukuha ng pampagawa? No? Hindi ka nakapasok sa trabaho dahil matindi yung baha sa dadaanan mo. No? Saan ka? Saan ka? Ang solusyon mo, mangungutang ka na naman. So, ibabaon ka lalo nung sitwasyon ng matinding krisis sa klima sa ganitong kalagayan.
Okay po. So, ayun, panghuli, Sir Jerome, baka may mga nais pa po kayong iwang mensahe at mga paanyaya din po, no, sa mga manggagawa sa pakikiisa po marahil sa isasagawa po ninyong mga aktibidad sa SONA sa araw po ng Lunes.
Okay, sa darating po na Lunes, kami ay nag-aanyaya sa lahat ng mga kababayan natin, mga manggagawa na galit sa napakababang sahod, galit dahil napakalaking bilang ay kontraktwal, galit dahil sa nagtataas ang presyo ng bilihin, galit dahil sa impunity sa usapin ng korupsyon, galit po dahil lugmok ang ating bayan sa matinding kahirapan, galit dahil walang response ang gobyerno dito sa matinding mga pagbagyo at pagbaha. So, inaanyayahan ho namin kayo na sumama sa People SONA this coming Monday, ikaapat na SONA, at ipapahayag po natin sa gobyerno ni Bongbong Marcos yung kanyang pagpapabaya at hahamunin natin siya, no, na bilang presidente, hindi pwedeng nagkikibit balikat at hindi mo ina-address yung problema ng ating mga tayo, umulan, bumagyo, no? Tayo po ay magpapatuloy sa ating makatwiran at makatarungang panawagan sa ilalim ng gobyerno ni Bongbong Marcos.
Okay po. Ayun po, maraming salamat ulit sa oras ninyo, Sir Jerome, at ingat po kayo. Magandang gabi, sir.
Magandang gabi. Maraming salamat, Bombo Marian. Mabuhay po kayo dyan sa, mag-ingat po tayo sa matinding mga pagbaha. Magandang gabi.